Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Today guys, i-unbox din natin itong isa pa. Yan. Para naman to sa mga alaga kong aso. Naghihintay sila. <laughs> Kaya mamadaliin ko na to. Yan. Ang mga aso kasi namin dito ay may lahing chihuahua. So, maliliit lang sila. Uy. Ang sakit pa naman ng kamay ko. Wait. Ayan. Hindi ba makita? Ayan. Oh. Unbox ko. Wala akong ano eh. Tungan. Ganyan na lang. Yun. Ah, ito. Ganda na yung pagkakapak. So, pagkain nila ay ayan. Ito. Yan. Yan. O, paano guys? Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye. God bless.